Simple lang naman ang nais sa damdamin at sa isip. Hindi
Magandang araw ulit para sa inyo. Ano, eh, kukumustahin natin yung pakwan namin kung anong resulta nung nakaraang mga dalawang linggo na nakaraan nung una namin binigyan ng pataba. Nung nakaraang linggo eh, binigyan na namin ng pataba. Panibago na naman yun na pataba, yung pangalawang application ng aming paglagay ng fertilizer. Ibang fertilizer nilagay ko, ibang mixture na yung ginamit ko kasi nag, ano na siya, simula na siyang mag magbulaklak, kaya iba na naman yung binigay ko, hindi na yung sixteen twenty zero. Eh, ano ngayon eh, wala akong pasok sa trabaho ngayon kasi ano, Easter Sunday ngayon eh. Nakapag na-check ko yung mga aking mga pananim. Galing, galing kami kanina sa ano, pagliligo. Kaso pagdating dito eh, check ko na naman ulit yung mga pananim ko kasi may mga baka kasi dito naliligaw. Mga may tinatali kasi ng mga baka dyan sa gilid-gilid. Tapos yung mga, mga maliliit na baka ay pumapasok dito sa amin. Kaya tingnan ko lang kung wala bang nasira na mga pananim. Ipapakita ko na sa inyo kung asan yung mga tinanim, tinanim namin na mga pakwan. Ito na po yung mga tinanim namin na pakwan. Kung anong resulta nang hindi tanggalin yung pinakaunang bunga, kung anong resulta, para naman may mapagbasihan ako kung ano mas maganda, tanggalin o hindi yung pinakauna, kung makakabawi ba yung, yung ibang shoot na. Ito yung pinakauna niya, sing laki na ng bola ng tennis kung nakikita niyo yan. Yan o. Sing laki na ng bola ng tennis. Mas malaki, malaki pa yan sa Holland. Kasi ito maliit, may maliit. Nilagyan ko na rin ng bulaklak, yung bulaklak niya nilagay ko. Yan. Eh, kasi ano yan, nagpo-pollinate ako ng mga bulaklak. Yung sample sa pagpa-pollinate ng bulaklak, ipapakita ko. Ipapahid lang yan dyan sa kung saan yung may mga bunga. Tapos kukuha ko ng bulaklak na hindi, yung walang bunga na bulaklak. Yan ang ipapahid ko sa kanyang paligid. Yung marami siyang bunga. Yung ibang bunga na sobra ay tinatanggal ko kasi hindi naman yan lalaki. Hindi, hindi yan malalaki na maayos. Kaya yan, yan maliliit. Kailangan sabayan sila para pantay yung laki ng bawat shoot. Pantay. Sa isang shoot naman ng pakwan, eh, nagtira rin ako ng Tigi isang bunga. May tigdadalawa, eh, hinayaan ko lang din, sayang rin naman. Okay lang naman ganyan. Okay lang sana kung ibibenta. Eh, kung gusto niyong malaki, eh, kailangan sa isang shot, isang bunga lang talaga. Eh, hindi naman to bibenta. Amin namin lang, sa amin lang na may pakwan. Kaysa bibili pa kami.
Pero profit.
Kahit ganito lang, konti lang, at least hindi na kami bibili.
At sa isip sarap.
Kami mag-aalaga lang ng pakwan. Saka masaya naman mag-alaga ng pakwan. Excited nga eh. Kayo, subukan niyo kung gusto niyo rin mag-alaga ng pakwan. Kahit sa paso, pwede niyo itanim yan. Basta yung lupa na gagamitin niyo, yung mata-, mataba na klase ng lupa. Tapos kung hindi niyo alam yung paano mag, magbigay ng fertilizer sa pakwan, eh, madali lang naman magbigay ng fertilizer sa pakwan. Kung gusto niyo matuto, eh, pwede naman kayo manood sa, sa mga nagbablog na tungkol sa pakwan. Sundin niyo lang kung ano yung sinasabi nila. Para sa akin, yung ginawa ko dito, no, pag hindi pa siya handa sa pagbubunga, eh, nilalagay ko lang ng, nilagyan ko lang ng sixteen twenty zero. Yung unang, yung unang bigay ko na pataba sixteen twenty zero, yung ay ilalagay ko lang dito yung ano, yung second application namin ng pataba nung nakaraang linggo. Ipapakita ko lang sa inyo kung anong ginawa namin. Bago ko idugtong ko naman to sa ngayon na video na to. Para isa lang, hindi na maraming video. Kasi ano, pag maraming video, tas ganun din ang resulta, eh, ipag-isahin ko na lang para madali. Ipaki-, isisingit ko muna. Dito ay gumagamit ako ng kutsara. Ginamitan ko ng kutsara para matansya ko sa kanila dito yung paano hukayin gamit yung kamay. Mga five inches lang yung layo mula sa pinakapuno niya para hindi siya masunog. Para matansya ng mga bata. Ganyan. Kinamay ko na lang para hindi nila maputol yung mga ugat-ugat. Tapos lalagyan ko una ng pagkatapos ay tabunan yung fertilizer para hindi siya mag-evaporate, para hindi masayang. Dito ay tinuruan ko na sila kung paano maglagay. Ginagabayan ko sila para sila ay matuto kung paano. Saka sinusunod naman nila kung ano ang gagawin. Kung ano ang pinakita ko, yun ang sinusunod nila. Ayan, tuwang-tuwa sila sa parang nag-i-enjoy pala sa kanilang ginagawa. Dahan-dahan, ingat sila kasi takot rin sila masunog yung ano, yung pananim. Sayang eh, malaki na yung mga pananim at saka may mga bunga na.
Dito ay nagbibigay naman ako ng patubig yung may halong fertilizer. Konti lang kasi yung natira kasi yung iba ay nahukay ng manok, nasira. Kaya may harang na may mga kahoy na maliliit. Sinadya yan para ma- hindi mahukay ng manok. Yung mix nga pala nito ay kalahati-kalahati lang. Kasi kalahating timba lang tong nilagay ko. Kalahating fourteen fourteen, saka kalahating urea. Yan ang mixture ginawa ko dito patubig. Kung may napansin kayo na may mga dahon-dahon dyan na ng nyog, eh, sinadya ko lang yan, hindi kinuha dyan kasi para hindi siya mahukay ng manok. Okay na yan, pangharang sa mga manok. At saka yun lang ulit na no, eh, maraming salamat po ulit sa panonood at nakita niyo ulit yung paano namin inalagaan yung aming pakwan. Sana po ay may natutunan na rin po kayo at saka kung may mali doon sa mga ginawa kong paglagay ng pataba, eh, doon sa nakakalabi, eh, comment niyo lang din po kung mali yun. Para sa akin, wala namang naging problema sa aking mga pananim. Ako eh, nasa ilalim ng niyugan eh, kaya na magpabunga, magbunga ng pakwan ano. Eh, yan lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵。